Ang Saint. John the Baptist Church sa La Union ay isang kahanga-hangang makasaysayang palatandaan ng napakalawak na sukat. Kasabay ng pagiging isa sa mga pinakasikat na atraksyong panturista sa lungsod, mayroon din itong malaking espiritual na kaugnayan. Ang simbahan ay nagsisilbing isang aktibong lugar ng pagsamba, sentro ng kultura, at sikat na destinasyon ng turista, na nagpapakita ng mayamang espiritual at kultural na pamana ng rehiyon. Kilala ito sa mga magagarang ukit nito, mga nakamamanghang stained glass na bintana, at ang detalyadong altar, na umaakit sa mga bisita mula sa buong mundo. Mula sa magandang ipininta nitong kisame, mga dekorasyon, at mga mural, hanggang sa mga kahanga-hangang mosaic tile na sahig, ang The Saint. John the Baptist Church ay patuloy na isang walang hanggang paalala ng tunay na debosyon at dedikasyon sa pananampalataya na umaalingawngaw sa maraming henerasyon.
Ang Saint. John the Baptist Church, na matatagpuan sa La Union, ay isang makasaysayang relihiyosong lugar. Nagsilbi ito sa lokal na komunidad sa loob ng maraming siglo. Ang eksaktong petsa ng pagtatayo nito ay hindi alam, ngunit ito ay pinaniniwalaang itinayo noong huling bahagi ng 1600s o unang bahagi ng 1700s, na ginagawa itong isa sa mga pinakalumang simbahan sa rehiyon. Sa buong kasaysayan nito, ang simbahan ay sumailalim sa ilang mga pagsasaayos at pagdaragdag, na may pinakamahalagang pagbabago na ginawa noong 1800s. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, napanatili ng simbahan ang orihinal nitong istruktura at ang karamihan sa kahalagahan nito sa kasaysayan. Bilang karagdagan sa kahalagahan nito sa relihiyon, ang Saint. John the Baptist Church ay may malaking papel din sa panlipunan, kultura, at pampulitika na buhay ng La Union. Halimbawa, ito ay ginamit bilang isang kanlungan para sa mga lokal na residente sa panahon ng labanan at bilang isang lugar ng pagtitipon para sa mga kaganapan sa komunidad. Sa ngayon, nananatiling aktibong lugar ng pagsamba ang Saint. John the Baptist Church, na umaakit ng mga bisita mula sa buong mundo na interesado sa mayamang kasaysayan at kultural na pamana nito. Sa kabila ng paglipas ng panahon at mga pagbabagong naranasan nito, ang simbahan ay nananatiling simbolo ng nagtatagal na espiritual at kultural na mga tradisyon ng La Union.
Ang Saint. John the Baptist Church sa La Union, Philippines ay isang magandang halimbawa ng sinaunang disenyo ng Espanyol. Matatagpuan sa munisipyo ng San Juan, ang simbahang ito ay matagal nang nakatayo at patuloy na inaayos. Ang mga brick foundation at all-wood na interior ay nagbibigay dito ng kakaibang kagandahan na ginagawa itong isa sa mga pinakamagandang lugar ng pagsamba sa bansa. Maaaring humanga ang mga bisita sa nakamamanghang arkitektura nito at pahalagahan ang mahabang kasaysayan nito. Ang Saint. John the Baptist Church ay kilala sa kakaibang kombinasyon ng mga estilo ng arkitektura, na may mga impluwensya mula sa Spanish Baroque, Gothic, at Romanesque na arkitektura. Ang kakaibang kombinasyon ng mga estilo ay refleksyon ng mayamang pamana ng kultura ng La Union, gayon din ang impluwensya ng panahon ng kolonyal na Espanyol. Ang simbahan ay itinayo pangunahin mula sa adobe, isang karaniwang materyales sa gusali na ginagamit sa rehiyon noong panahon ng kolonyal. Ang materyal na ito ay pinili para sa tibay at paglaban nito sa mga natural na sakuna, tulad ng mga lindol at bagyo. Ang Saint. John the Baptist Church sa La Union ay isang kamangha-manghang at makasaysayang lugar upang bisitahin. Sa kasaysayan nitong maraming siglo, nakamamanghang arkitektura, nakakaengganyo na mga kaganapan, at espiritual na patnubay, mayroon itong isang bagay para sa lahat. Ito ay isang magandang lugar upang galugarin ang mga espiritual na karanasan o umaasa lamang na kumuha ng ilang lokal na kultura at kasaysayan. Tiyak na mag-iiwan ito sa mga bisita ng isang hindi malilimutang karanasan na tatagal ng maraming taon.